So mga bagay na kailangan mong dagdagan o iangat pa sa iyong sarili. Kung alam mo na tipong parang kulang ka na sa isang lalaki, tipong parang hindi na nag-i-enjoy sa iyong isang lalaki, tipong nababawasan na ang interes mo sa isang lalaki, ito na siguro mga kamamay ang kailangan mong dagdagan o mas higitan pa pagdating sa iyong sarili. So mga kamamay, bago natin simulan to, bago natin na pag-usapan ang ating topic ngayong gabing ito, isa lang palaging hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and mag-like ka na rin sa video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So dahil mahal kita, dahil mahal ko kayo, huwag natin masyadong patagalin ito mga kamamay. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong dagdagan o iangat pa sa sarili mo upang lagi kang hanap-hanapin ng taong mahal mo? So number 1, dagdagan mo ang oras mo para sa sarili mo. Oo mga kamamay, oras para sa sarili mo ang kailangan mo upang mas lalo kang hanap-hanapin ng isang lalaki. Hindi mo kailangang ibuhos ang oras mo sa lalaki sapagkat ayaw nila ng ganon. Hindi nila gusto ang babaeng binibigyan sila ng sobrang daming oras. Nawawala ang kanilang pagkalalaki, nawawala ang kanilang challenge. Ayaw nila na maraming oras ang ibinibigay mo, ayaw nila na nakafocus ka sa kanila. Okay, mas mabuti na sa sarili mo na lang yan ibigay. Kamamay, ano ba, paano ko ba ibibigay sa sarili ko para mapansin ako ng isang lalaki? Siyempre, kapag ka nagbigay ka ng oras sa sarili mo, mabibigyan mo ng panahon na mag-ayos ang sarili mo, mabibigyan mo ng panahon na i-improve ang sarili mo, at the same time, magiging high value ka kapag kaganyan. Kung dati-rati, dahil sa kaka-focus mo sa lalaking yan, hindi ka na nakakapag-ayos, napapabayaan mo na ang sarili mo, mas inuuna mo na ang maging kachat siya kaysa mag-workout. Dati-rati naman, ang sipag-sipag mo mag-workout. Dati-rati naman, kahit nasa kwarto ka, nagpo-push up ka. Okay, nagsusumba ka, kaya ang ganda ng katawan mo. Pero bakit nung naging jowa mo yan, bumagsak na ang katawan mo? Okay, nalaspag ka na. Tapos, masyado pang maraming oras ang binibigay mo sa kanya kaysa sa sarili mo. Hindi ka na nakakapag-ayos. Nalosyang ka na. Kaya ang isang lalaki ay lumalayo sa iyo. Kaya ang isang lalaki ay naghahanap ng panibagong attraction sa iba dahil nga masyado kang maraming oras sa kanila. Sa madaling sabi, bigyan mo naman ng konti pang oras ang sarili mo para muli mong maibalik ang dating value mo sa kanya. Okay? So yan yung number 1 tips ko sa inyo mga kamamay. Magdagdag ka ng oras sa sarili mo at hindi sa isang lalaki. Kusa po yan. Kusa pong babalik sa inyo ang isang lalaki kapag ka marami kang oras sa sarili mo.